Kabanata 3. May tatlong ulo ang dragon. Pamamahala sa ilalim ni Haring Aegon I. Ang Aegon isang Targaryen ay isang mandirigma na kilala, ang pinakadakilang mananakop sa kasaysayan ng Westeros, ngunit marami ang naniniwala na ang kanyang pinakamahalagang mga nagawa ay dumating sa panahon ng kapayapaan. Ang Iron Throne ay pinanday ng apoy at bakal at kakilakilabot, sabi nga, ngunit kapag ang trono ay lumamig, ito ang naging upuan ng hustisya para sa lahat ng Westeros. Ang pagkakasundo ng pitong kaharian sa pamamahala ng Targaryen ay ang saligang bato ng mga patakaran ng Aegon isang bilang hari. Sa layuning ito, gumawa siya ng malaking pagsisikap na isama ang mga lalaki, at kahit ilang babae, mula sa bawat bahagi ng kaharian sa kanyang hukuman at mga konseho. Ang kanyang mga dating kalaban ay hinimok na ipadala ang kanilang mga anak, pangunahin ang mga nakababatang anak na lalaki at babae, gaya ng ninanais ng karamihan sa mga dakilang Panginoon na panatilihing malapit sa kanilang tahanan ang kanilang mga tagapagmana, sa korte, kung saan ang mga lalaki ay nagsilbing mga pahina, tagahawak ng kopa, at mga esquater, ang mga babae bilang mga alipin at kasama, sa mga reyna ni Aegon. Sa King's Landing, nasaksihan nila ang katarungan ng hari sa unang kamay, at hinimok na isipin ang kanilang sarili bilang mga pangunahing sakop ng isang dakilang kaharian, hindi bilang mga taga-kanluran o mga taga-Stormland o mga taga-Hilaga. Ang mga Targaryen ay nakipag-ugnayan din sa maraming kasal sa pagitan ng mga marangal na bahay mula sa malayong bahagi ng kaharian, sa pag-asang ang gayong mga alyansa ay makakatulong sa pagbuklod sa mga nasakop na lupain at gawing isa ang pitong kaharian. Ang mga reyna ng Aegon, sina Visenya at Rhaenys, ay labis na natuwa sa pag-aayos ng mga laban na ito. Sa pamamagitan ng kanilang mga pagsisikap, ang batang si Rhaenel Arryn, Lord of the Eyrie, ay nagpakasal sa isang anak na babae ni Torrhen Stark ng Winterfell, habang ang panganay na anak ni Loren Lannister, tagapagmana ng Casterly Rock, ay nagpakasal sa isang Redwyne na babae mula sa Arbor. Nang ipanganak ang tatlong babae, triplets, sa Evenstar ng Tarth, inayos ni Queen Rhaenys ang mga kasalan para sa kanila kasama ang House Corbray, House Hightower, at House Harlaw. Pinangunahan ni Queen Visenya ang isang dobleng kasal sa pagitan ng House Blackwood at House Bracken, magkaribal na ang kasaysayan ng alitan ay nagbalik sa maraming siglo, na nagtutugma ng isang anak na lalaki ng bawat bahay sa isang anak na babae ng isa pa upang aisil ang kapayapaan sa pagitan nila. At nang ang isang batang babae na roon sa serbisyo ni Rhaenys ay natagpuan ang kanyang sarili na may anak sa pamamagitan ng isang Scullion, ang reyna, nakahanap ng isang kabalyero upang pakasalan siya sa White Harbor, at isa pa sa Lannisport na handang kunin ang kanyang bastard bilang isang fosterling. Bagamat walang nag-alinlangan na si Aegon Targaryen ang panghuling autoridad sa lahat ng bagay na may kaugnayan sa pamamahala ng kaharian, ang kanyang mga kapatid na sina Visenya at Rhaenys ay nanatiling kanyang mga kasosyo sa kapangyarihan sa buong panahon ng kanyang paghahari.
Maliban marahil para sa mabuting reyna na si Alysanne, ang asawa ni Haring Jaehaerys I, walang ibang reyna sa kasaysayan ng Pitong Kaharian ang gumamit ng higit na impluwensya sa patakaran gaya ng mga kapatid ng dragon. Nakaugalian ng hari na dalhin ang isa sa kanyang mga reyna saan man siya maglakbay, habang ang isa ay nanatili sa Dragonstone o King's Landing, na kadalasang hindi nakaupo sa Iron Throne, na namumuno sa anumang bagay na nauna sa kanya. Kahit na itinalaga ni Aegon ang King's Landing bilang kanyang maharlikang upuan at inilagay ang Iron Throne sa mausok na Long Hall ng Aegon Fort, gumugol siya ng hindi hihigit sa isang kapat ng kanyang oras doon. Buong bilang marami sa kanyang mga araw at gabi ay ginugol sa Dragonstone, ang isla kuta ng kanyang mga ninuno. Ang kastilyo sa ibaba ng Dragon Mount ay may 10 beses ang silid ng Aegon Fort, na may higit na kaginhawahan, kaligtasan, at kasaysayan. Minsan ay narinig ang mananakop na nagsabi na mahal pa niya ang amoy ng Dragonstone, kung saan ang hanging maalat ay laging amoy usok at asupra. Humigit kumulang kalahating taon ang ginugol ni Aegon sa kanyang dalawang upuan, na hinati ang kanyang oras sa pagitan nila. Ang iba pang kalahati ay inilaan niya sa isang walang katapusang pag-unlad ng hari, dinadala ang kanyang korte mula sa isang kastilyo patungo sa isa pa, na panauhin ang bawat isa sa kanyang mga dakilang Panginoon. Ang Gulltown at ang Eyrie, Harrenhal, Riverrun, Lannisport at Casterly Rock, Crakehall, Old Oak, Highgarden, Old Town, The Arbor, Horn Hill, Ashford, Storm's End, at Evenfall Hall ay nagkaroon ng karangalan sa pag-host ng kanyang grasya ng maraming beses, ngunit magagawa ni Aegon at makikita halos kahit saan, kung minsan ay may kasing dami ng 1,000 kabalyero at mga panginoon at kababaihan sa kanyang tren. Tatlong beses siyang naglakbay patungo sa Iron Islands, dalawang beses sa Pike at isang beses sa Great White, gumugol ng 2 linggo sa Sisterton noong 19 na Ak, at bumisita sa North ng 6 na beses, humawak ng korte ng 3 beses sa White Harbor, 2 beses sa Barrowton, at isang beses sa Winterfell noong ang kanyang pinakahuling Royal Progress noong 33 Ak. "It is better to previous until rebellions than to put them down," tanyag na sabi ni Aegon, nang tanungin ang dahilan ng kanyang mga paglalakbay. Ang isang sulyap sa hari sa lahat ng kanyang kapangyarihan, na nakasakay sa Balerion the Black Dread at dinaluhan ng daan-daang mga kabalyero na kumikinang sa seda at bakal, ay malaki ang naidulot ng pagtatanim ng katapatan sa mga hindi mapakali na mga Panginoon. Kailangang makita ng maliliit na tao ang kanilang mga hari at reyna paminsan-minsan, idinagdag ng hari, at malaman na maaaring magkaroon sila ng pagkakataon na ilatag ang kanilang mga hinaing at alalahanin sa kanya.
At gayon ang ginawa nila. Karamihan sa bawat pag-unlad ng hari ay ibinigay sa mga kapistahan at bola at pangangaso at paglalako, dahil ang bawat Panginoon ay nagtangkang malampasan ang iba sa karalagan at mabuting pakikitungo, ngunit si Aegon ay gumawa din ng punto na humawak ng hukuman saan man siya maglakbay, maging mula sa isang dais sa ilang kastilyo ng dakilang Panginoon o isang mossy na bato sa bukid ng magsasaka. Anim na maester ang naglakbay kasama niya, upang sagutin ang anumang mga katanungan niya tungkol sa lokal na batas, kaugalian, at kasaysayan, at upang bigyang pansin ang mga naturang kautusan at hatol na maaaring ibigay ng kanyang grasya. Dapat malaman ng isang Panginoon ang lupain na kanyang pinamumunuan, kalaunan ay sinabi ng mananakop sa kanyang anak na si Aenys, at sa pamamagitan ng kanyang mga paglalakbay ay marami pang natutunan si Aegon tungkol sa pitong kaharian at sa mga mamamayan nito. Ang bawat isa sa mga nasakop na kaharian ay may kanya-kanyang batas at tradisyon. Hindi gaanong nakialam si Haring Aegon sa mga iyon. Pinahintulutan niya ang kanyang mga Panginoon na patuloy na mamuno gaya ng dati, na may parehong kapangyarihan at prerogatives. Ang mga batas ng pamana at paghalili ay nanatiling hindi nagbabago, ang mga umiiral na feudal na istruktura ay nakumpirma, ang mga Panginoon kapwa malaki at maliit ay pinanatili ang kapangyarihan ng hukay at bitayan sa kanilang sariling lupain, at ang pribilehiyo ng unang gabi kung saan man ang kaugaliang iyon ay dating nanag, ang pangunahing alalahanin ni Aegon ay kapayapaan. Bago ang pananakop, karaniwan na ang mga digmaan sa pagitan ng mga kaharian ng Westeros. Halos isang taon ang lumipas na walang nakikipag-away sa kung saan. Maging sa mga kahariang iyon na sinasabing payapa, ang mga kalapit na Panginoon ay madalas na nilutas ang kanilang mga alitan sa sword point. Ang pag-akyat ni Aegon ay nagtapos sa karamihan niyan. Inaasahang dadalhin na ngayon ng mga Petty Lords at Land Knight ang kanilang mga alitan sa kanilang mga Liege Lords at susunod sa kanilang mga hatol. Ang mga pagtatalo sa pagitan ng mga dakilang bahay ng kaharian ay hinatulan ng korona. Ang unang batas ng lupain ay ang kapayapaan ng hari, utos ni Haring Aegon, at sino mang Panginoon na pupunta sa digmaan ng hindi ko pinahihintulutan ay ituring na isang rebelde at isang kaaway ng Iron Throne. Naglabas din si Haring Aegon ng mga utos na nagre-regular sa mga kaugalian, tungkulin, at buwis sa buong kaharian, samantalang dati ang bawat daungan at bawat maliit na Panginoon ay malayang maningil gayunpaman ang kaya nila mula sa mga nangungupahan, maliliit, at mga mangangalakal. Ipinahayag din niya na ang mga banal na kalalakihan at kababaihan ng pananampalataya, at lahat ng kanilang mga lupain at pag-aari, ay hindi dapat pagbubuwisan, at pinagtibay ang karapatan ng sariling hukuman ng pananampalataya na litisin at hatulan ang sinumang septon, sinumpaang kapatid, o banal na kapatid na babae na inakusahan ng malfeasance. Bagamat hindi siya isang makajos na tao, ang unang hari ng Targaryen ay palaging nag-aalaga upang ligawan ang suporta ng pananampalataya at ng High Septon ng Old Town.
Lumaki ang King's Landing sa paligid ng Aegon at sa kanyang court, sa at tungkol sa tatlong malalaking burol na nakatayo malapit sa bakana ng Blackwater Rush. Ang pinakamataas sa mga burol na iyon ay nakilala bilang Aegon's High Hill, at sa lalong madaling panahon ang mas mababang mga burol ay tinawag na Visenya's Hill at ang Hill of Rhaenys, ang kanilang mga dating pangalan ay nakalimutan. Ang magaspang na Motte and Bailey na kuta na napakabilis na itinapon ni Aegon ay hindi sapat o kahanga-hanga upang matirhan ang hari at ang kanyang hukuman, at nagsimulang lumawak bago pa man matapos ang pananakop. Ang isang bagong bantay ay itinayo, lahat ng mga troso at 50 talampakan ang taas, na may isang longga na long hall sa ilalim nito, at isang kusina, na gawa sa bato at may bubong na may slate kung sakaling may sunog, sa kabila ng Bailey. Lumitaw ang mga kwadra, pagkatapos ay isang kamalig. Isang bagong tore ng bantay ang itinaas, dalawang beses na mas mataas kaysa sa nakatatanda. Di nagtagal, ang Aegon Fort ay nagbabanta na lalabas sa mga pader nito, kaya isang bagong palisade ang itinaas, na nakapaloob sa higit pa sa tuktok ng burol, na lumilikha ng sapat na espasyo para sa isang kwartel, isang armory, isang sept, at isang drum tower. Sa ibaba ng mga burol, ang mga pantalan at mga kamalig ay tumataas sa kahabaan ng tabing ilog, at mga mangangalakal mula sa Old Town at ang Free Cities ay nagtatali sa tabi ng mga longship ng mga Velaryon at Celtigars, kung saan kakaunti lamang ang mga bangkang pangisda ang nakita noon. Karamihan sa kalakalan na dumaan sa Maidenpool at Duskendale ay darating na ngayon sa King's Landing. Isang palengke ng isda ang umusbong sa tabi ng ilog, isang palengke ng tela sa pagitan ng mga burol. Isang customs house ang lumitaw. Isang katamtamang sept ang bumukas sa Blackwater, sa katawan ng isang lumang cog, na sinusundan ng isang matigas na dob and wattle sa baybayin. Pagkatapos ay itinayo ang pangalawang sept, dalawang beses na mas malaki at tatlong beses bilang Engrandi, sa ibabaw ng Visenya's Hill, na may barya, ipinadala ng High Septon. Ang mga tindahan at tahanan ay umusbong na parang kabute pagkatapos ng ulan. Ang mga mayayamang lalaki ay nagtataas ng mga pader na manses sa mga gilid ng burol, habang ang mga mahihirap ay nagtitipon sa mga hamak na hovel ng putik at dayami sa mababang lugar sa pagitan, walang nagplano ng King's Landing. Lumaki lang ito, pero mabilis itong lumaki. Sa unang koronasyon ng Aegon, isa pa rin itong nayon na nakasquat sa ilalim ng Motte and Bailey na kastilyo. Sa kanyang pangalawa, isa na itong maunlad na bayan, ng ilang libong kaluluwa. Pagsapit ng 10 ak, isa na itong tunay na lungsod, halos kasing laki ng Gulltown o White Harbor. Pagsapit ng 25 ak, pareho itong lumaki upang maging pangatlo sa pinakamataong lungsod sa kaharian, na nalampasan lamang ng Lannisport at Old Town. Hindi tulad ng mga karibal nito, gayunpaman, ang King's Landing ay walang pader.
Wala itong kailangan, ang ilan sa mga residente nito ay kilala na nagsasabi, walang kaaway ang mga ngahas na salakayin ang lungsod hangga't ito ay ipinagtanggol ng mga Targaryen at ng kanilang mga dragon. Maaaring orihinal na ibinahagi ng hari ang mga pananaw na ito, ngunit ang pagkamatay ng kanyang kapatid na si Rhaenys at ng kanyang dragon, si Meraxes, noong 10 ak at ang mga pag-atake sa kanyang sariling tao ay walang alinlangan na nagbigay sa kanya ng dahilan. At sa ika-19 na taon pagkatapos ng pananakop, nakarating ang balita sa Westeros ng isang matapang na pagsalakay sa Summer Isles, kung saan sinamsam ng isang pirata na armada ang Tall Trees Town at dinala ang 1,000 babae at bata bilang mga alipin, kasama ang isang kayamanan sa pandarambong. Ang mga salaysay ng pagsalakay ay labis na nabagabag sa hari, na napagtanto na ang King's Landing ay magiging katulad din ng vulnerable sa sinumang kaaway na may sapat na talino upang mahulog sa lungsod kapag siya at si Visenya ay nasa ibang lugar. Alinsunod dito, ang kanyang Grace ay nagutos ng pagtatayo ng isang singsing ng mga pader tungkol sa King's Landing, na kasing taas at lakas ng mga nagpoprotekta sa Old Town at Lannisport. Ang gawain ng pagtatayo ng mga ito ay ipinagkaloob kina Grand Maester Gawen at Ser Osmond Strong, ang kamay ng hari. Upang parangalan ang pito, ipinag-utos ni Aegon na ang lungsod ay magkakaroon ng 7 pintuan, bawat isa ay pinagtatanggol ng isang napakalaking gatehouse at nagtatanggol na mga tore. Ang trabaho sa mga pader ay nagsimula sa susunod na taon at nagpatuloy hanggang 26 na ak. Si Ser Osmond ay ang pang-apat na kamay ng hari. Ang una niya ay si Lord Orys Baratheon, ang kanyang bastard half-brother at kasamahan ng kanyang kabataan, ngunit nabihag si Lord Orys sa panahon ng Dornish War at nagdusa ng pagkawala ng kanyang kamay sa espada. Nang matubos pabalik, hiniling ng kanyang Panginoon sa hari na mapawi sa kanyang mga tungkulin. Dapat may kamay ang kamay ng hari, sabi niya. Hindi ako magkakaroon ng mga lalaking nagsasalita tungkol sa tuod ng hari. Sumunod na tinawagan ni Aegon si Edmund Tully, Lord of Riverrun, upang kunin ang handship Lord Edmund na nagsilbi mula 7 hanggang 9 AC, ngunit nang mamatay ang kanyang asawa sa panganganak, napagpasyahan niyang mas kailangan siya ng kanyang mga anak kaysa sa kaharian, at nakiusap, umalis upang bumalik sa mga ilog na si Alton Celtigar, Lord of Claw Isle, ay pinalitan si Tully, na nagsisilbing hand hanggang sa kanyang kamatayan mula sa natural na mga sanhi noong 17 ak, pagkatapos ay pinangalanan ng hari si Ser Osmond Strong. Si Grand Maester Gawen ang pangatlo sa opisinang iyon. Si Aegon Targaryen ay palaging nag-iingat ng isang maester sa Dragonstone, tulad ng nauna sa kanya ng ama at ama ng kanyang ama.
Lahat ng mga dakilang Panginoon ng Westeros, at maraming mas mababang mga Panginoon at nakarating na mga kabalyero, ay umasa sa mga maester na sinanay sa Citadel ng Old Town upang pagsilbihan ang kanilang mga sambahayan bilang mga manggagamot, eskriba, at tagapayo, upang magparami at magsanay ng mga uwak na nagdadala ng kanilang mga mensahe, at sumulat at basahin ang mga mensaheng iyon para sa mga Panginoon na kulang sa mga kasanayang iyon, tulungan ang kanilang mga katiwala sa mga kwento ng sambahayan, at turuan ang kanilang mga anak. Sa panahon ng pananakop, si Aegon at ang kanyang mga kapatid na babae ay bawat isa ay may isang maester na naglilingkod sa kanila, at pagkatapos ay ang hari kung minsan ay nagtatrabaho ng hanggang kalahating dosena upang harapin ang lahat ng mga bagay na iniharap sa kanya. Ngunit ang pinakamatalinong at pinakamarunong tao sa Pitong Kaharian ay ang mga Archmaester ng Citadel, bawat isa sa kanila ang pinakamataas na autoridad sa isa sa mga dakilang disiplina. Sa limang ak, si Haring Aegon, sa pakiramdam na ang kaharian ay maaaring makinabang mula sa gayong karunungan, humiling sa conclave na magpadala sa kanya ng isa ng kanilang sariling bilang upang payuhan at kumonsulta sa kanya sa lahat ng bagay na may kinalaman sa pamamahala ng kaharian. Kaya nilikha ang tanggapan ng Grand Maester, sa kahilingan ni Haring Aegon.